Viral atletang uh, nakapaang uh, tumakbo noong nakaraang taon mula Region eight, nasungkit ang unang uh, gintong medalya ng athletics uh, sa Palarong Pambansa twenty twenty-five. Update tayo mula kay Radyoman Jerald uh, Ulep.
Kasamang Aljo, kasamang uh, Sander, naging emotional nga itong si Krisha May Taharos, thirteen years old, mula sa Matag-ob National High School sa Leyte matapos masungkit itong unang medalya dito sa athletics event ng Palarong Pambansa twenty twenty-five. Nasungkit ng uh, batang manlalaro itong uh, gold medal sa three thousand meter long distance run kaninang uh, pasado alas sais ng umaga. Bagamat hindi niya na-break uh, yung inaasam na record, uh, ay uh, masaya pa rin ito dahil nga sa uh, naging uh, nagbunga yung kanyang uh, mga pag-e-ensayo, lalong-lalo na itong nakaraang taon ay uh, silver medalist lang ito sa naganap na Palarong Pambansa sa Cebu. Sa mga susunod na araw may event pa itong uh, si uh, uh, Krisha May Taharos uh, na one thousand five hundred meter run dito pa rin uh, sa Palarong Pambansa. Pakinggan natin itong naging pa, ating panayam kanina dito kay Krisha May Taharos.
Gold, hindi po nasayang yung training.
First gold, uh, unang gold mo ba to na sumali dito sa palaro?
Yung una po silver sa Cebu.
Mm-hmm.
Papasalamat po ako kay God po dahil narinig niya po yung mga pangal- panalangin ko at mga sacrifice ko na ginagawa sa training. Minsan po kasi kung nag-training po kasi ako, umiiyak po. Tapos yung pag-iyak ko po, ginagawa ko nga po motivation po para para po makuha yung gintong medalya sa Palarong Pambansa at maka pangarap ko po maka-Olympic para po matulungan yung pamilya ko.
Yan nga si uh, Krisha May Taharos sa uh, itong gold medalist ng three thousand meter. Kanina nakapanayam natin exclusive itong uh, batang manlalaro at sinabi niyang malaki yung epekto ngayon ng kanyang spike shoes sa kanyang paglalaro kaya nasungkit itong uh, gold medal sa three thousand meter long distance run. Sa ngayon ay nagpapatuloy may event katatapos lamang uh, ng one hundred meter hurdles. Ito ay uh, first hit at uh, gayon din itong javelin throw. So mamaya magbibigay tayo ng update uh, kaugnay pa rin sa mga event uh, dito sa Palarong Pambansa na ginaganap dito sa Ilocos Norte kasamang uh, Aljo at kasamang Sander.